Makalipas nga ang dalawang taon at pitong buwan, kailangan ko nang lisanin ang kwartong ito. Mahirap man pero kailangan tanggapin. Mayroon talaga mga bagay na hindi natin inaasahan na tadhana na lang talaga ang nagsasabi. Bale, pinuntahan pala ako nitong caretaker neto sa shop namin. So kailangan ko daw evacuate ang room within an hour na kasi puputulin na daw ang kuryente. Tapos may pa-joke pa nga siya, hingi na lang daw niya yung bike ko. Aba naman, napakaswerte. Mabuti na lang talaga at ahead of time nakapag-prepare na rin ako kahit papaano at uh, yung mga pailan-ilan na lang naman ginagamit ko ang iniwan ko. Nauna ko na palang sinecure ang aking mga alaga kasi for sure mahirapan ako kasama-sama ko sila. Actually, sa mga pagkakataong ito, halos karamihan ng mga katabi kong room is nakahanap ng panibagong malilipatan. Ako na lang talaga ang wala. At sumakto pa naman ang amo ko, tatlong araw na nasa ospital kaya naman hindi rin ako naasikaso. So hindi ko rin alam kung saan ako pupunta ngayong gabing ito. Ito na nga lang mga naiwan kong gamit. Unan, kumot, syempre panggamit pangtulog. At uh, tinanggal ko na nga lang yung sapin sa kama para naman kahit anong mangyari is mabilis na ako makaalis. Hindi rin naman ako nagwo-worry kung saan ako matutulog ngayong gabi kasi marami naman tayong kaibigan na pwedeng puntahan. Tinulungan na nga lang tayo ng katrabaho natin dito para naman makaalis tayo ng mabilisan. Mabuti na lang din at dumating yung driver ng amo namin kasi nga kailangan kong pumunta dun sa bilihan ng mga bulaklak kasi may order tayo. Bale, ang dahilan po pala kaya kailangan namin lisanin itong mga room na to kasi i-demolish na. May order na po kasi from Baladiya office kasi illegal daw po yung mga room namin na ito. Ito palang pinagtatayuan ng mga room namin is dapat uh, parking area pala ng building na ito. So ang ginawa ng uh, may-ari ng building is pinagtatayuan ng mga room. Syempre, dagdag income yun, di ba? Mindset ba? Syempre, ganun talaga, business-business, alam nyo na. So, pero may hangganan talaga ang lahat, di ba? Salamat talaga ako at may katulong ako magbuhat-buhat ng mga gamit ko, hindi na ako masyadong mahirapan. Mabuti na rin lang talaga at wala ako masyadong mga gamit-gamit sa bahay. So, ayan pala yung kama ko, nilabas na namin. Sunod na nga rin namin ilabas tong maliit na ref na to, buti na lang talaga at wala na ring laman. Natapon ko na nga lang sana itong tubig na ito, pero sabi nung kasama ko, wag daw, sayang naman daw. So, ayun, kaya tinabi ko na lang muna. So, sayang naman talaga, di ba? So, nailabas na pala namin lahat ng mga gamit ko. So, next naman namin is dadalhin naman namin siya sa stock room namin, doon muna pang samantala. Sa totoo lang talaga, hindi na bago sa akin yung mga ganitong sitwasyon. Sa tagal ko na rin ba naman dito sa Saudi Arabia, halos uh, nakailang lipat na rin talaga ako. Actually, sa seven years ko pala dito sa Saudi Arabia, itong uh, lilipatan ko ngayon, pang walong beses na lipat ko na ito. Naku, sana last na nga itong lipat na ito, talaga namang nakakapagod din. Unang tapak ko pala sa Saudi Arabia, napunta ako sa Al-Khobar. So pagkatapos ng Al-Khobar, napunta ako sa Al-Hasa. Pagkatapos ng Al-Hasa naman sa Hafr Al-Batin. Pagkatapos ng Hafr Al-Batin, napunta naman ako dito sa Dammam. At napunta naman sa Hail. So from Hail to Safwa, Safwa to Dammam ulit. At uh, eto nang pagkatapos is uh, eto na sa employer ko ngayon. So lipat na naman, 'di ba? Kaya naman hindi talaga biro maging O F W. So kung mangungumusta naman kayo, dapat pure yung walang halong alam nyo na. Dahil sigurado ako, bawat O F W may kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay yan. So anyways mga katribo real, so ayan, baka mapunta na tayo sa M M K, 'di ba? So nagpahatid na pala tayo dito sa ating drive, sa ating driver, sa driver ng ating amo.
Ali, andito na pala tayo mga katribo real sa bilihan ng mga bulaklak. So kung sa Pilipinas nga meron tayong Divisoria, ang tawag naman nila dito sa Dammam is uh, Jumlahan.
O yung mga pang wholesale ba na mga gamit. Halos karamihan pala sa mga flower shop dito namimili pag mga artificial flowers, kung ano-ano pang mga anik-anik pang gamit sa pagdating sa pagde-decor. Actually, pati nga rin mga lokal dito na rin namimili kasi nga nakakamura sila kaysa sa pagpupunta pa sila sa mga flower shop. So ang mga diskarte nila, bibili sila dito tapos ipapaayos na lang sa mga flower shop, o di ba? Ang laking tipid nga para sa kanila. Meron talaga akong hinahanap na mga bulaklak kaso dito sa unang shop na napagpuntahan ko wala, wala agad. So kaya ayun, tingin-tingin muna ng mga gamit at baka may mabili. Grabe na rin talaga ang mga presyo ng mga bulaklak dito, kahit itong mga artificial flower na ito talagang nagsimahala na rin. So ayan, pumunta tayo sa kabilang shop pero unlucky. Ayun, napaupo na lang tayo kasi nga naabutan na tayo ng prayer nila. Kaya naman halos karamihan dito is nagsasara kasi pumupunta sila sa mosque. Kaya naman wala tayong no choice for today's video mga katriburil kundi maghintay. O diba, talagang man nakakapagod ang araw na ito. Dahil nga medyo mainit pa rin sa labas, ayun, naisipan namin maglakad-lakad. So ayun, may nakita kaming bilihan ng mga chocolate kaya pumasok muna kami kahit di naman mamimili. Magpapalamig lang ba? O diba, mindset ba? At dahil nga parang ito isa wholesale siya, medyo mura yung mga price nila so compare sa mga tindahan. So, ang sarap sana mamili kung may pera, di ba? At sa akin ng pag-ikot-ikot, ayun, may nakita akong favorite ko, itong Lotus Biscoff. Napakasarap talaga nito para sa akin. Ewan ko ba, nasasarapan talaga ako dito. Pinapapako lang. So, dahil nakasale siya, so ayun, napaswerte tayo. Kasi sa Bakala ito, halos twenty plus, twenty-three or twenty-five isang piraso. At dahil nga rejected to, kaya super sale kasi nabasag yung takip-takip niya. So, napabili tayo ng tatlong piraso niyan. So ayan, shout out pala kay Kuya Dennis dito sa Diamond Idea. So ayan, fast forward tayo mga katriburil. So isang nakakapagod na araw for today's video. So bali pinakausapan ko pala yung caretaker dito at mayroon isang room na naka-open. So pinagamit niya muna sa akin pang samantala ngayong gabi lang. Hindi pa napuputulan ng kuryente itong room na ito.
So dito muna tayo magpapalipas ng gabi mga katriburil. So basta may A C at may water, swak na yan.
At bago natin tapusin ang gabing ito, huwag natin kalimutan magpasalamat at lagi natin tatandaan, every day is a blessing and tomorrow is another day.